So ngayong araw, halika't samahan niyo ako at magluluto ako ng paborito kong sinigang na bangus. At syempre, kakaibang bangus ang aking lulutuin, kaya halika samahan niyo ako. At pumunta na nga ako sa palengke, namalengke na ako. At ito na ang aking mga napamili. Ito ang mga ingredients na kailangan. Yan, kitang-kita naman sa video. So ayan guys, meron akong bangus, meron akong gabi na pampaasim at kakaiba to guys. Ang ginamit ko ay talbos ng kamote guys. Kaya iwain natin, charan. At ayan, nagpapainit na ako.
Ang ulo, nyay.
Siyempre, lalagyan na natin ng mantika. Yan ang mantika. So tinakpan ko kasi hindi naman sponsored. Pinapainit ko na ang Siyempre, lalagyan na natin ang mantika.
Ang aking ulo, nyay.
Ayan guys, so nilalagyan na natin. Nabitin ako, nilagyan ko pa ng konti kasi hindi pa sapat.
Para sa kanya, nyay.
So yan, at isalang na natin, prituhin. Isa-isa. Yan. So yan, kitang-kita naman guys, parang ay nako, nagka-crave na talaga ako sa sobrang sarap.
Pwede nga.
Yung bangus, oh, boneless yan. Pina-boneless ko yan. Isang buong bangus pala yung binili ko guys. So syempre, pina-boneless ko na at pinahati ko. So sa halagang 100 pesos lang, sold na yan. At ayan guys, pinrito ko na at babaliktarin ko na syempre. Kasi luto na siya. Ayan. Ayan, at binaliktad ko na guys. Syempre, ayan oh. Okay na siya guys. Yan. So, konting luto lang siya, hindi naman kailangan ng toasted. Sakto lang guys, sakto lang para makuha niyo yung tamang swabe ng quality ng lulutuin natin. Yan guys, at aahuin ko na siya. Este, hahanguin. So, kukuha lang ako syempre ng plate at ilalagay ko na yun dyan ng isa-isa. So, may natira pa akong dalawang bangus. Dalawang ulo, syempre hindi kasya eh. At hindi ko na pinilit, baka masaktan lang ako. Nyay! So, ayan na guys, sa pangalawang salang na ang ulo. So, yan, luto na ang kabila. Baliktarin na natin. After natin siyang baliktarin, takpan lang natin. So, hayaan lang natin siya maluto guys. Yan, at luto na siya guys. Pwede na siya at gumamit ulit ako ng sachet para hindi magdikit-dikit. Yan, kasi nagdidikit-dikit eh. Mahirap kapag hindi sachet ang ginamit. Durog yan guys, maniwala ka. Nyay! Yan, tapos na ako magprito. At syempre, hinugasan ko na yan ulit guys. Syempre, magsasalang na tayo ng tubig. Ang tubig na nilagay ko pala is 32 ounce. So, goods na goods na yan guys para sa isang buong bangus. At ilalagay natin syempre yung sibuyas at kamatis. Ayan. Yan, yan, simot, simot, simot. Syempre, hinuli ko yung sili kasi mamaya na yan. Kailangan pakuluin muna natin siya guys. Hayaan lang muna natin siyang kumulo.
Then after niyang kumulo, naglagay na ako ng asin, evenly distributed guys. Yan guys. At nagdagdag pa ako ng konti. Pero sinunod ko na ang fish sauce. Sa Tagalog ay patis. Yan. At naglagay na rin ako ng betchin. So 5 patak lang yung nilagay ko dyan guys. Kayo, depende sa panlasa nyo. Pero sa akin, tansya ko na kasi yan guys sa 32 ounce. So tinakpan ko na muna. Hinayaan kong kumulo. Hayaan mo lang siya kumulo at nilagay ko na ang sili. Itong siling green. Yan, at hinalo ko lang ng konti. Yan, halu-haluin mo lang guys. Ikut-ikutin mo lang, parang ikaw, paikot-ikutin mo lang din siya. Eh, syempre kumukulo na siya at ilalagay ko itong sinigang mix na pampaasim sa sampalok.
Nyay!
Yan guys, at nilalagay ko na. Syempre konti lang, di ko lalahatin niya, sobrang asim na niyan sa 32 ounce eh. Sakto lang, kaya syempre tansyahin nyo lang din, depende sa panlasa nyo. At hinalo ko na siya guys. Haluin mo lang siya ng haluin hanggang kumulo. Ayan. Yan, halo lang ng halo. Yan, bango, naaamoy ko na. Bango. Asim, asim yarn.
Nyay!
Yan. Hayaan natin hayaan lang din natin siyang kumulo. So, ayan guys, medyo okay-okay na. At ilalagay ko na pala tong talbos ng kamote. Ayan guys. So kakaiba tong sinigang ko kasi talbos ng kamote yung ginamit ko imbis na kangkong. So wala rin ako mahanapan na kangkong pero goods ayun talaga ang asang aking nasa plano. Yan ang plano kong gulay for today. Kahit namang anong gulay yan eh. Di naman yung papalag. Makakain mo pa rin at masustansya.
Nyay!
Siyempre nilagay ko na itong pinirito kong bangus. Yan guys. Kapag kumukulo na, okay na yan. Ilagay mo na siya. Then hayaan mo lang siya kumulo ng konti. And siguro mga 10 to 15 minutes okay na yan. At pwede mo na yan ihain guys. So ayan, di ko na pinatagal kasi gutom na gutom na ako. Takam na takam na ako sa amoy. Sinalangan ko na ng kanin. Siyempre sinama ko na ng Coca-Cola. Coca-Cola baka naman. Hindi, joke.
Nyay!
Tumbler lang yan. So halika na, kumain na tayo. Sarap guys. Yum yum.
Sana all talaga.
Talaga naman.
Nyay!
Sarap. Aw, ito na. At lalantakan ko na talaga itong bangus na to. Gigil na gigil na ako dito. Sarap. At tumigo pa ako. Sarap talaga. Kinikilig na ako sa sarap guys. Yan, at nilagay pa ako ng gulay.
Nyay!
Okay na okay guys.
Nyay!